Good morning, good morning mga ka-Ohayo. Ito na nga po pala yung mga natulungan ng My Love Family in Japan sa Diarabasin, Dipaculao, Aurora. Ito po yung mga bags po na made to order na pinagawa po ng aking pinsan na si Angelyn Gonzales. Dahil ang kanya pong asawa po ay isang pastor at may simbahan po sila, ang pangalan po ay Risen King Family. Ayan. Nagtuturo po sila, mga ka-Ohayo, sa mga kabataan po. Dahil ngayon po ay summer vacation, kaysa po yung mga bata po dyan ay maghapon lang po naglalaro sa labas, ay kanila pong tinuturuan sa loob po ng kanilang simbahan. At ito na nga po si Pastora Angelyn Gonzales at ang kanila pong miyembro, mga ka-Ohayo. Ayan, bali ang mga bags po ay 30 pieces po yan, made to order po, mga ka-Ohayo. Isa-isa po nilang inaayos dahil may panglalaki, may pangbabae po at iba-iba po yung mga edad po ng mga bata, kaya iba-iba rin po yung mga sizes po, mga ka-Ohayo. Kaya ayan po, inaayos po nilang lahat ang mga bags, mga ka-Ohayo. At ito po, namili na rin po si Pinsan, mga ka-Ohayo, para po sa mga school supplies, ang notebook, ang mga ball pens, ang mga pencils, ang mga colors, ang mga glue, at ang mga scissor ng mga kids, mga ka-Ohayo. Ayan, talagang si Pinsan po ay binigyan po niya ng time para, ayan, mabili po lahat at makompleto po ang ipapamigay po sa mga bata, mga ka-Ohayo. Ayan, busy-busy po si Pinsan sa pamimili, si Angelyn Gonzales, para po sa mga kids. At ito na po lahat ang mga bags para sa mga kids. Ayan po ay made to order, mga ka-Ohayo. Talagang naghanap pa po sila ng gumagawa po ng mga bags, kaya ang mga bags po ay magaganda. Ayan. At ang mga notebooks, ang mga colors, ang mga ballpen, ang mga pencils, ang mga glue, ang mga scissor. Ayan po ay nakompleto na din po. At ilalagay na lang po, ayan yung mga colors, ilalagay na lang po sa loob ng bags para po sa ating mga kids na bibigyan po natin, mga ka-Ohayo. At ayan na nga po, isa-isa na pong binibigyan ng ating pinsan at ng miyembro po nila. Ang mga kids, isa-isa pong tinatawag, mga ka-Ohayo. At andyan din po si Pastor, mga ka-Ohayo. Ayan, isa-isa po nilang tinatawag ang mga kids at binibigyan po ng mga bags at school supplies po. Ayan, inuuna po yung mga maliliit na mga bata.
Para po sunod-sunod po, mga ka-Ohio, sa age po ng mga bata. Ayan, tuwang-tuwa naman po ang mga kids. Tingnan nyo naman. At nakaporma pa sila, mga ka-Ohio. Ayan, kahit summer ay meron na silang gifts. Ayan po, mga ka-Ohio. Ayan po si Pastor at si Pastora at ang miyembro po ng Risen King Family ay ayan po, binibigyan po nila ng mga gifts po ang mga bata, ng mga bags at school supplies po, mga ka-Ohio. Ayan, inuuna po nila yung mga maliliit po munang mga bata, mga ka-Ohio. Ayan. Kaya ang mga bata po ay tuwang-tuwa naman, mga ka-Ohio. Bali, itong lugar po na ito, mga ka-Ohio, maikwento ko lang, ay nandito po ang mga kapatid at mga pamangkin po ng aking father. Then, bali, nung maliliit pa po kami ay tumira din po kami dito dahil may bukid po yung tatay ko before. Then, siya po ay nagtatanim. Ang nanay ko naman po ay may munting tindahan. Yun po ang kinakabuhay po namin. At tumira po kami siguro ng isang taon na mahigit din po dito sa Diarabasin, Dipaculao, Aurora. Bali, nag-aral din po ako diyan, mga ka-Ohio, sa school po ng Diarabasin, Dipaculao, Aurora. At ayan na po, mga ka-Ohio, balik na po ulit tayo sa mga kids. Ayan po ang mga kids. Ayan, tuwang-tuwa po silang lahat, mga ka-Ohio, dahil may maaga po silang gifts. Ayan. Na galing po sa My Love Family in Japan. Bali, itong gifts po na ito ay pinagtulungan po namin mag-ina. Unang sahod po ng anak ko at ayan, sa akin din pong sahod ay ayan, tinulungan po namin ang 30 children's, mga ka-Ohio. At ayan, ang sarap pong pagmasdan na makatulong po tayo sa mga bata, sa ating mga kapwa Pilipino at sa ating mga kababayan na lalong-lalo na na sa probinsya pa po ng aking father's side. Ayan. At dahil din po sa pamumuno ng aking pinsan na si Angelyn Gonzales at kay Pastor na kanyang asawa at ang lahat po ng miyembro ng Risen King Family, ayan, maayos po nilang naipamigay po ang mga school supplies at ang mga bags. At ayan, binigyan din po natin ng konting pamerienda po ang mga bata. Ayan, para lalo po silang mas masaya, mga ka-Ohio, habang binibigyan po sila ng mga bags po at merienda. Ayan. Maraming maraming pong salamat kay Pastor at kay Pinsan, kay Angelyn Gonzales at sa miyembro po ng Risen King Family dahil ayan, kayo po ay tumutulong sa mga bata po dyan sa Diarabasin, Dipaculao, Aurora. At sana'y maulit muli na kami po ay makatulong ang My Love Family in Japan. Ayan, ipag-pray lang po natin, wala pong imposible sa Panginoon. God bless us po at mabuhay po kayong lahat. Ayan, mag-iingat po kayong lahat at maraming maraming salamat po. Ayan. Ako po ay tuwang-tuwa habang pinapanood po ang video po at ang mga picture po na ito. Maraming maraming pong salamat.